Ang sarap naman mangisda dito sa Steal a Brainrot. Ayan, click anywhere. Pindutin natin ang pindutin. Ayan, ang saya naman dito.
Trippi troppi troppa trippa.
Oh, chipi trophy tropa chipa. Wow, guys! Brainrot God ata yun, guys. Ako ata yun, guys. Click anywhere ulit. Mangisda lang tayo ng mangisda hanggang makuha yung chimpanzini bananini para makapag-revert na.
Orcalita orcala.
Ayun na lang yung kulang eh. Okay. La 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 la. La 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 la. Ayun guys, meron nga palang acid dito. Ayan no, kailangan ko rin makuha yung chimpanzini bananini para makapag-revert na akong hirap din kasi makuha nun eh.
Trippi troppi troppa trippa.
Oh, brainrot God ulit. Chipi chopa chopa chipa. Kolektahin na lang natin yung mga brainrot. Ayan. Brainrot God tayo ng brainrot God ah. Dito sa shop. Ano kaya meron dito? Ay wala naman. Tana nga. Ayun guys. Oo nga pala. Nakalimutan ko sabihin sa inyo. Nandito nga pala tayo sa Steal a Brainrot, which is napakasikat na laro. Which is yung kalaban si Jandel. Pero tinisting ko lang to kasi daw ang dami daw. Pwede din daw to laruin.
Orcalita orcala.
Kaso, Team Jandel pa rin ako. Sorry Sammy ha. Kasi si Jandel nakakaawa na siya. Yung kanyang ano, yung dating 20 million na ano na nag-a-active sa updates niya, eh naging 60 na lang.
Orcalero orcala.
Awan ko na lang guys ngayon. Pero anyways guys, ang lungkot na daw ni Jandel. Uy, para akong nagsiswimming sa loob ng acid. Ayan, baka dito sa shop, sa taas ng shop. Baka swerte dito. Mangisda lang tayo guys. Ano kaya makukuha natin? Sana si Chimpanzini Bananini.
Tralalita tralala.
Ayan. Ang lakas guys ng hangin dito.
Trippi troppi.
Pero anyways guys, oo nga pala, naglalaro din ba kayo ng Steal a Brainrot? Kasi ako, minsan lang eh. Kasi mas mayaman ako sa Grow a Garden kaysa dito eh. Pero comment nyo nga kung naglalaro kayo. Kaso iba yun eh, si Bananita, Dolphinita. Ano ba yan?
Trippi troppi.
La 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 la. Please, si Chimpanzini Bananita. Ay, si Chimpanzini Bananini pala. Mali ako. <laughs> Pero anyways, ayan, ano kaya to?
Belula beluga.
Chifa Trophy kasi mabilis naman kunin eh. Mabilis i-click. Ay, hindi guys.
Puno na ata guys yung aking ano eh, mga room. Siguro naman ay hindi pa. Meron pa akong second floor. Guys, yung chimpanzini natin, eh wala na. Nawala na yung acid eh. Pero okay lang yun. Bawi na lang tayo next time. Bigyan nyo na lang ako. <laughs> Ayun lang guys. Hindi pa rin tayo nakakakuha. Kainis naman si Sammy. Ang hina ko pa rin tuloy sa 99 nights tuloy. Adik ka na kasi eh. Yan kasi, adik ka na sa 99 nights. Pero yan, tandaan mo, may nakakalimutan ata silang gawin kasi nood lang sila ng nood. Guys, mag-subscribe na lang kayo kung gusto nyo akong makasama sa paglalaro ng Steal a Brainrot. Pero wag nyo akong nanakawan ha. Masama yun. <laughs> Ayan. Ang tagal lumabas ng chimpanzini bananini. Rare lang naman ata yun eh. Kasi gusto ko na guys mag-revert. Alam nyo ba guys, sa sunod na level, sa last revert mo, is magkakaroon ka ng 6-7 revert. At natutunan ko lang yun kay Kuya Wetsky. Ayun, mag-type muna tayo ng Edo Pogi dito. Kasi daw, dito daw sa Edo Pogi, eh pwede ka daw, mayroon daw button na lalabas. Kaso dito sa banda, eh wala naman lumabas. Naku naman. Para daw mabuksan itong ano, itong kita nyo ba guys yung black na yun, yung parang black, pwede mo daw yun buksan pag napindot mo daw yung ano. Pero peke ata yung sinasabi ni ano ah, ni Kuya Edo ah. Tara nga sa base natin. Baka mamaya eh makuhaan pa tayo, may join pa sa server natin. Tara nga, mag-uli-uli na nga lang tayo dito. La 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 la. Ang dami ko na guys pera. Meron na tayong 3 billion. 3 billion. 3 billion guys yun ha. 3 billion. Ayun guys ha. Ato, lakad lang ng lakad. Ano, la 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 la. Buti na lang guys, mag-isa lang tayo dito. Magta-type ako ng Sammy, can you please give me chimpanzini bananini? Ayun guys, it's raining. Naku naman. Kasi naman guys eh, panira, nagre-record ako doon. Tapos biglang nag-ulan. Ano ba naman yan? Pero guys, nag-type na ako dito. Can you please give me chimpanzini bananini? Naku, mali spelling mo. Bagyo pa ata dito ah. Uy, ay si Bananita Dolphinita na naman. Pero epic siya ha.
Bananita Dolphinita.
Pero gusto ko yung mythic.
La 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 la. Ang tagal naman lumabas ni Chimpanzini Bananini.
Bananita Dolphinita.
Ano ba yan? Kanina pa akong nag-uuli para makabili. Bilhin nga natin to kung pwede. Tignan natin mamaya guys. Kung pwede ba yung Bananini. Ay, Bananita. Ano nga ba yun guys? Bananita Dolphini. Uy! May rainbow. Bilhin natin yan. Bilhin natin yan. Ay. Sammy, can you please give me? Natatagalan na ako sa'yo, Sammy ah. Pero kanina guys, umeffective siya, diba? Yung pagka-type ko, eh lumabas si Dolphinita. Si, ano, Bananita, Dolphinita. Kaya kailangan lalabas din si Chimpanzini, Bananini. Diba guys? Ganun yun, diba? Kaso, hindi ko makita si Chimpanzini Bananini eh. Ang tagal niyang lumabas. Ah, lala, nakakainip na dito. Ang tagal lumabas ni Chimpanzini Bananini. Ano ba yan guys? Kanina pa ako nag-iintay. Pero mag-ano na lang tayo sa another server para makapag-steal tayo dun guys, no? Mag-steal tayo dun minsan. Kapag may nakita tayong Chimpanzini, Bananini, eh isi-steal. Uy! Legendary guys! Ala, puno pa yung room ko. Ano bang ibebenta ko dito? Siguro ito na lang kulay pink guys. Yung ano. Wag pala to guys. Mag-join na lang tayo sa another server. Ayan. Meron na pala ako nito guys. Wag na. Meron na ako nun eh. Ito, ayan guys. Okay na to. Mag-join na kaya ako sa another server. Ang dami naman legendary na lumalabas. Kitang puno na yung server ko. Ano ba yan? Ayan guys. Join na lang tayo sa another server. Wala na tayong magagawa eh. So, siguro, mag-join na tayo sa another server. Lagi naman tayong, pwede naman tayo magnakaw dun ah. Siguro guys, nalako yung base ko kahit walang magnanakaw. Dito guys, oh, meron pa akong ano, isang brainrot, brainrot god. Ang pangalan niya ay Orcarello Orcala. Pero kulay puti siya. Ayan oh. Ang cute-cute niya, ang laki-laki niya rin. Kaya tana dito. Dito nga pala guys, pag mag-steal kayo tapos nasa taas yung tao, dun kayo mag-steal. Para makuha niyo yung brainrot. <laughs> Ganun ako guys eh. Alam niyo ba guys, yung mga brainrot ko dati ay Ganyan ako magnakaw guys. Doon ako tumataas. Mag-join na lang tayo sa another server guys. Tana. Wala na tayong magagawa eh. Ayun guys, nakapag-join na ako sa another server. Server. Magnakaw tayo guys sa ibang server. Ayan guys, ilak muna na. Uy, gusto ko tong nakawin kaso nandiyan na yung may-ari. Naku, na-steal yung Chipi Chopa Chopa ko. Ayun yung ano eh. Ala, ang rare nun eh. Brainrot God ko yan guys eh. Ano ba yan? Ayan oh guys, wala na yung Chipi Chopa. Chipa Chipa ko. Si Green Beans ata ang nagnakaw ah.
Strawberry Flamingos.
Halika, papaluin kita. Lumabas ka dito, layas. Nanakawan ko siya guys mamaya. Intay lang siya. <laughs> Kuha. Uy, ang yayaman naman ng mga tao dito. Uy, may nag-invisible guys.
Gangster Footera.
Hala, may nag-invisible. Naku naman. Uy, ano to? Ay, hindi. Si Bananita, Dolphinita na naman. Ang kailangan ko ay si Chimpanzini. Ba, Nanini. Pero hindi siya nalabas eh. Anong magagawa natin? Eh de, gumanto. Pero guys, ayun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa video ko. Yun lang guys, yun yun always there for you. Kung gusto nyo akong makasama sa iba ko pang vlog, eh, mag-subscribe and like na kayo. Bigyan nyo